Yes, good day mga boss. Dito ito sa may S L E X T R four sa may una-unahan ng Santa Maria, uh, Barangay Santisimo, dito sa may San Pablo, Laguna. Ah, karaniwan nadaan ako dito sa lugar na ito. Sakto naman na dun, nung dumaan ako ay may naglalatag ng concrete cement. At ayun, ah, merong paparating na pison, tumigil muna ako. Kaya ako ay medyo atrasado ang daan diyan. Tapos isininyasan ko yung operator ng pison, pwede na daw. Tapos ipagdating ko naman doon sa may hulihan ng pison, hindi ako kasya. Kaya ang ginawa ng pison ay umatras siya. Imbis na umabante para makalusot ako, umatras pa siya. Tanyo. Lagi ako nadaan dito mga boss, gawa ng nagpapadaan naman dito. At saka ano pa, shortcut dito pag dito ako dumaan. Kahit saan ako dumaan, bypass road ng Alaminos o kaya naman ay... Oo nga, bypass ng Alaminos, dito ako nadaan. Nakanan na ako dito. Kaya ayun, nakalusot na ako. At uh, diretso uwi na ako nito mga boss. Yes, good day mga boss. Ang inyong mapapanood ngayon ay nandito tayo sa may Barangay Santisimo. Ang nangyari dito ay dumaan ako dito, sakto naman na naglalatag sila ng samento dito sa may Barangay Santisimo, malapit dito. Yan, tapos uh, hanggang dito. Yan, nakita natin yan. Hanggang dito lang, hanggang dito. Yan, sa may Barangay San Isidro, San Pablo, Laguna. Itong Barangay Santisimo, San Pablo, Laguna pa rin yan mga boss. So yan lang yung ating vlog ngayon, pero uh, maiksi lang ito, simple lang, pero makikita nyo naman yung latag ng samento na napakaganda na.
So yung, yung dinaanan natin ay malapit na sa may Santa Maria. Banda-banda rin lang ng Santa Maria yon at nilalatagan na siya katulad nito. Yung magkabilang yan, tapos ito magkabilang ito. Yung gitna. Ah, malapit na rin siyang matapos.
At uh, talagang paspasan na yung paggagawa dito. Talaga two thousand twenty-five siguro ay pwede na tong padaanan. Pero ang alam ko pagka ganyan tapos na, tapos eh, nadadaanan, libre pa. Katulad dun sa C L L X sa hmm, ano nga yun? Tarlac yata yun o Pampanga. Ganun na mangyayari yan. Siguro ha, hindi natin alam kung ano, ano naman to eh. Uh, ibang kontraktor naman to. Depende yan sa kanila. So itong dulong ito, napakahaba naman ito. Sana hindi sarado. Ay hindi, hindi sarado. Pwede tayong dumaan dito. Uh, ito yung mahaba. Yung mahaba na uh, sementado na. O sementado na. Napakahaba nito. Nagpapadaan naman sila. Okay lang yan. Laging lalagyan ng ano, ng aspalto yung pinakadugsungan.
Ganda na, no? Haba na. Halika, napakahaba nito. Tapos hanggang doon na to sa may Tiaong Interchange. Meron lang siya mga putol-putol yung malalapit na sa sa mga tulay o doon sa box tunnel. Haba nito.
Okay mga boss, maraming salamat ulit sa panonood ng video ito at kung bago ka pa lang sa channel ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button dyan sa baba. Gawa ng pagka hindi kayo mag-subscribe at nagustuhan nyo itong video ito, ay kailangan nyo pang hanapin ang channel ko. Kaya kung gusto nyo ma-update lagi, mag-subscribe ka na. Nandito na din lang naman kayo, napanood nyo na itong video ito, subscribe na, libre lang naman yan. Kaya, uh, subscribe na. Ulit-ulit ako, sinasabi ko sa inyo, subscribe na. At gawa ng maraming nanonood dito na hindi mga subscriber. Kaya subscribe na kayo. At kita-kita tayo mga boss sa susunod na video. Maraming salamat po.